Hello guys, gusto ko lang share sa inyo yung aking naging karanasan uh, yung bukol ko sa breast ay one year na so panoorin nyo lang to guys yung aking video Hello guys, uh, for today's my video ay gusto kong palakasin yung loob ng mga kakapa na bukol. Uh, huwag kayong matakot. Kasi nung una, sa bagay nung una, ako din eh natakot. One year, siya. One year na siya, uh, bali nag-birthday na siya kasi uh, nililihim ko. Kahit sa mga kasamahan ko sa trabaho ko, uh, lagi akong masaya, lagi akong hindi ko iniintindi na meron akong malubang kalab karamdaman. Uh, kasi nga, naniniwala ako sa mga herbal na baka matunaw baka magumaling kaso hindi pala tama uh, at hindi ako nagsabi sa pamilya ko, tinago ko nilihim ko hindi ko sinabi dun sa mga kapatid ko sa nanay ko, sa asawa ko uh, sa kanya pinakita at ayaw ko silang magintindi ko silang magalala uh, nilabanan ko itong mag-isa kaso, uh, naniwala ako sa mga herbal-herbal uh, at akala ko malulusaw, matutunaw pero hindi pala hindi kaya ng mga herbal-herbal kung may mga bukol kayo nakakapa so, pacheck nyo na agad pacheck up nyo na agad sa doktor kaya ko, hindi ko pina-check up kaya lumaki na lumaki at ngayon, nagkikirot na siya kaya... Uh, Lagi na akong hindi makatulog dahil sobrang kirot, sobrang sakit. At yun na nga, meron ako isang kaibigan na pag-openan ko. So, pinayuhan niya ako na ipagtapat ko na sa pamilya ko. So, thank you best Sa kanya ako nakapagtapat na yung matagal ko ng kinikimkim kim kim sa ngayon uh, nakapangalawang kemo na ako nakaramdam na ako ng ginhawa medyo nawala na yung mga perot niya tsaka yung umimpis na yung maga niya so kailangan talaga doktor ang kailangan natin so dapat uh, kung may nakakapaka yung mga maliliit na bukol uh, mabuting ipacheck up nyo na agad magpacheck up na agad kayo para maagapan at kung kaya man to ng mga gamot at ako sa ngayon uh, nag ano na ako na treatment ako ng chemotherapy so bago ko maoperahan at kinakaya ko naman kinakaya ko naman yung uh, kahit mahirap kahit nakakapanlata nakakapanlambot yung result ng chemo eh nilalabanan ko nilalakasan ko yung loob ko para sa anak ko para sa asawa ko at lalong lalo na sa nanay ko at mga kapatid ko kinakaya ko lahat yung resulta nung kemo. at tinatapahan ko at nilalakasan ko lagi yung loob ko para sa pamilya ko kaya laban lang fight kaya ko to uh, at salamat sa mga walang sawang nagpipray sa akin uh, walang sawang nag, uh, nangangamusta uh, inaalam yung lagay ko ina-update ako thank you uh, isa yon sa nagiging sandata ko yung pinagpipray nyo ko ng palagi So, katulad ko lumala ngayon sa akin gaya nga ng sabi ko uh, nag, ano ako, nag under ako ng CT scan uh, bone scan uh, kailangan para ma-check kung gano'n nakalaki yung bukol ko at uh, yun nga naniniwala naman ako kay Lord na hindi niya ako pababayaan na ah uh, hindi pa huli ang lahat para sa akin. Naniniwala din ako na gagaling ako kasi nakaramdam na ako ng improvement dun sa pagkemo sa akin, sa katawan ko. Uh, yun nga sabi ko, uh, umimpis na siya, medyo lumiliit-liit na siya ng konti. Uh, at pag lumiit, o operahan na. So naniniwala ako na gagaling ako. Basta andito lang lagi yung mga kapatid ko sa akin, nakasuporta, nakaalalay. lalong lalo na yung nanay at asawa ko na laging pinagluluto ako ng pagkain. Lahat ng bawal ngayon, tinitiis ko. Lahat ng payo ng doktor, sinusunod ko para sa mabilisan kong pagaling. Ginawa ko ang video na ito para maging aral na rin sa akin, maging aral na rin sa mga manonood na pagka may nakakapa kayong mga bukol, uh, dapat na natin ipacheck up. Huwag tayong pangunahan ng takot. Huwag kayong matakot. Kaya ko, eto, uh, nandito na ako sa nalulugas yung buhok ko, kahit saan ako magpunta, uh, pag ko sa umaga, Pagbangon ko, hindi nakasama yung buhok ko, uh, nasa una na siya lahat. Tapos pag suklay ko, uh, <clears throat> sumasama siya sa suklay. Sa mga viewers ko dyan, uh, huwag kayong magsasawang ipag-pray ako. Isama nyo ako sa mga prayers nyo, lalo na sa mga kasamahan ko na uh, walang sawang nagmamahal sa akin. Uh, pray nyo lang po ako palagi at lalaban ako para sa pamilya ko. Yun lang po, guys. At uh, maraming salamat. Uh, thank you Lord at nakakayan ko lahat yung result ng kay mo. Hindi mo ko pinababayaan. Maraming salamat. Uh, thank you rin sa aking pamilya na walang sawang sumusuporta sa akin. Sa mga pagmamahal na binibigay nila sa akin yun lang po. Maraming salamat. Thank you.